Hello guys, good evening everyone. So for today's video, may ituturo ako sa inyo na apps na pwede nating pagkikitaan. At ito ay ma-cash out natin through GCash. So madali lang natin i-cash out, guys. At itong apps na to, hindi natin kailangan na bantayan yung cellphone natin. Habang tutulog ka, nagtatrabaho ka, kikita ka dito. So ito yung guys, yung nakatulong sa akin dahil ako ay isang OFW pero kulang yung sahod ko. So para lang yung allowance ng aking anak sa pang-araw-araw nila, na sa pang-araw-araw sa school, yung pangbaon nila ay dito ko na rin kinukuha. So alam niyo ba kung ano to, guys? So bago ko itutuloy yung video na to, please subscribe my YouTube channel at click the bell button para ma-update kayo sa susunod kong video. So ito na po yun guys, yung sunod. So nandito na tayo sa apps na ito, guys. So anong apps na to? Ito po ang Bot Away. So i-click natin yung Bot Away. So ito pong guys na apps na to, pwede tayo kikita dito kahit tulog tayo, kahit nagtatrabaho tayo. So ito lang yung apps na legit na legit talaga, guys. So meron na ako dito guys na 12, 12, 2,109. So puntahan natin to guys, yung paano tayo dito maka-earn. So paano tayo mag-earn dito guys? I-click nyo lang yung play, tapos mag-earn ka na dyan ng pera, ng points para maipon mo at ito ay ma-cash out mo sa inyong GCash.